Ang video profile po natin ngayong araw ng linggo ay walang iba kundi si Madam Dayan. Ayan. Ayan po si Madam Dayan. May talong po siya, ampalaya, upo, okra, Sophia, kalabasa, papaya, at yung uh, sitaw.
Opo, okra. Ayan, si Madam Diana, I love you naman.
Yan. Ang pwesto po niya, pagpasok niyo po ng entrance, bandang kaliwa lang po, ito po sa hanay na ito ang kanilang mga pwesto.
Bakit?
Ayan po si Ma'am Diana. Good morning po, Madam Dayan. Madam Dayan, anong ano po to? Anong talong po to?
Mucho po ito, mucho.
Mucho. Kaganda ang lalaki na. Magkano po asking price niyan?
Ah, asking price po, twenty-five. Pero twenty lang siya natuloy.
twenty-five. Tingnan niya, pag asking price twenty-five, bumababa pa talaga. Eh, yung ano ang ampalaya yon?
Ano po ito? Um, mistisa.
Mistisa. Magkano yung mistisa natin? Asking price?
Ah, fifty po, fifty po.
fifty. Eh, yung ano natin ngayon, Sophia.
Sophia po, twenty lang po, Sophia ngayon.
Oh, napakamura ng Sophia, twenty lang. Eh, yung siling Taiwan natin?
Taiwan, ano, three eighty, three
three eighty. Ay, mahal talaga ang Taiwan, ang ginto, ano? Eh, yung papaya mo?
fifteen po, papaya.
fifteen, yan.
Mga
Eh, yung upo po natin?
twenty-five po, twenty-two.
twenty-five. Wala yata tayong mais ngayon, ano?
Wala nga po, kaya mataas po yung mais.
Oh, mais. Um, ayun, okra. Oh. Yung okra, magkano ngayon?
Okra, nag twenty, eighteen, fifteen.
twenty, oo.
Pagka po hinapon-hapon pa, ten.
Medyo nagmura yata yung mga ano ngayon, gulay ngayon, no?
Opo, lalo na po yung talong, todo ay binagsak.
Oh, yung talong, ano? Okay.
Pupunta ako sa
Maraming salamat po, Madam Dayan. Madam Dayan, ilang taon ka na ba sa Kadora din?
Ah, ano po, ah, ilang taon na ba yung anak ko? twenty-one.
Hoy, twenty-one na ba?
Opo, twenty-one.
Tingnan mo ha, yung anak niya, twenty-one. Pero, ka, pero, pero kabata pa, mukhang thirty, ano lang siya.
Oh, yung panganay ko po kasi. Wow.
thirty-two, thirty-three lang. <laughs> Parang kumakontra si Connie, ano? Oh, wag ka nang kumakontra. Oh. Eh, yung sitaw natin, ano, ano ba sitaw yun?
Sitaw. Ano po yan? Ay, negro.
Magkano po yung negro natin?
eighty, eighty-eight.
eighty, eighty, yan. Anong barangay po ba kay Madam Dayan?
Ay, minabuyok po kami.
Magsaysay na, ano?
Minabuyok po, minabuyok Talavera.
Ah, taga Talavera pala sila.
O, gawin po lang.
Oh, oo. Yan. Magaganda tong ano, lahi nito mga ano dito, oh. Magaganda yung mga tindera. Maraming salamat po, Ma'am Dayan. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Ngayon po ay araw ng Linggo, August twenty-seven, at araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa ating mga kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin po natin ang mga asking price ng kanilang mga gulay. At bago po yan, kung bago pa lang po tayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe to our YouTube channel. At pwede din po natin i-like or share para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's pindutin niyo na po ang subscribe button at tayo'y mag-update na po ng presyo ngayong araw po ng linggo. Unahin po natin itong pechay, pati mustasa ni Madam Che. Ayun na mustasa. Madam Che, magkano yung pechay natin ngayon asking price? twenty? Bumaksak ano? Eh, yung mustasa? twenty rin. Eh, ba't napakalungkot mo naman?
May masakit, masakit sa akin.
Ah, may masakit sa kanya. Pero nakangiti pa. Malungkot siya na nakangiti pa rin. Pero may sumasakit sa kanya. Yan o. Kagaganda ng pechay niya naman, Che. Salamat. Pagaling ka. Hindi halata may may masakit sa'yo. <laughs>
Bon! Gabalaga ako kay Jay Aldrin.
Lisa, magkano yung bonito natin ngayon ang palaya?
Paano ito ko? At haggard ako.
Ito.
Namin five hundred.
five hundred. Salamat. Dito tayo kay Ate Sally. Kadami niyang sigarilyas, oh. Pati talong na bilog. Ate Sally, magkano itong sigarilyas natin ngayon? one, one, two. Itong talong na bilog.
forty po yan.
forty. Yung pipino natin magagandang puti. Sampu, napakamura ng pipino, no? Salamat. Eh, dito, tanungin po natin tong mais na dilaw. Kay Ate Lucy. Aray ko po. Mais na dilaw ba ito? Magkano yung asking price ngayon?
eighteen.
eighteen, eighteen. Oh, asking. Ganun pa rin. Eh, bababa pa ito panigurado. Eh, yung puti natin.
Wala kami puti.
Walang puti. Oh, wala din puti doon eh. Ayan, tanong natin dito. Magkano yung puti nating mais ngayon? thirty-three. Ayan ang mahal. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update natin ng mga sariwang gulay ngayong araw po ng linggo.
Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi niyo pa po napapalo. Ganon din po, please subscribe to our YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para updated po tayo sa lahat ng mga bagong presyo dito sa ating baksakan. Ingat po tayo pag tayo nangangalakal dito. Pwede din po tayong mag-share ng ating video para po sa iba nating mga kasamahan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Ine. Karami niya pong kalamansi ngayong araw na ito. Ayan, oh. Siyempre po, meron din siyang sibuyas na puti. May talong. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga gulay. Good morning, Ate Ine. Ate Ine, ang dami mong kalamansi. Saan galing yan?
Sa amin po, bagong sikat.
Sa Bagong Sikat. Ito pala yung mga kalamansi ng Bagong Sikat. Magkano po yung asking price ngayon ng ano natin, kalamansi? Magkano po?
three hundred po, two fifty, bumaba.
three hundred, two fifty. Napakamura pala ng kalamansi, no? Eh, yung sibuyas natin puti ngayon, magkano? seven hundred yung sibuyas. Pero napakamura din, ano? Anong talong to, Ate Ine? Mucho, magkano mucho natin?
Easy po,
quinse. Ito nga natin, itong Sophia. twenty, yan. Ate Ine, meron ka pa darating na gulay mamaya? May mga gulay ka pa darating mamaya? Yan, balikan natin si Ate Ine mamaya. Maraming salamat, Ate Ine. Dito sa pwesto ni Ate Abel. Kagaganda ng talong ni Ate Abel. Oh. Ate Abel, anong talong to? Mucho, magkano yung mucho natin ngayon? quinse pesos per kilo ang asking. Yan pipinong bakla mo? Sampo ang asking. Oh. Anong ano yan? Anong variety? Oh. Oh, yun. Yung nagtatanong ng variety ng pipinong bakla, Mega C daw. Ito, pipinong berde to. Yung, yung original. Ah, ito, berde, magkano yung ganyan? quinse ang asking. Eh, yung ano natin, ate, ano. Ano yan, balag? Magkano po? quinse din. Itong patola mo dito. Patolang palikpik. labing-siyete ang asking. Ere, may sili kang maliliit, oh. Ate Abel, itong sili mo maliliit. Oh, fifty ang asking. Yan. Ayan po si Ate Abel. Napakadami niyang panindang mga sariwang gulay ngayong araw ng linggo. Salamat, Ate Abel.
Ito, kaganda ng sitaw. Oh. Anong sitaw to?
Star Premium.
Yan. Star, ito yung Star Premium, kaganda, berdeng berde na mahaba. Magkano yung asking price natin? one two? Ah, one ten. Yan. one ten ang Star Premium. Kagaganda. Salamat. Ito, karaming pipinong puti ni Sir Jemar. Sir Jemar, magkano yung pipinong puti mo ngayon? Magkano yung pipinong puti natin ngayon? Asking price. fifteen. Salamat. Ang dami, oh. Kaganda na ang besi ko. Oh. Dito tayo kay, ano, kay Madam Lilibet, oh. As usual, napakarami niyang ano, ampalaya. Madam Lilibet, ano ampalaya to?
Galaxy Max.
Ay, ay, hindi to mistisa na Galaxy. Madalas kasi puro siya mistisa, ngayon Galaxy. Magkano po yung asking price niyan?
fifty po.
fifty. Palikpik natin, magkano?
one fifty po kami nagbigay.
one hundred fifty nagbigay. Patolang palikpik. Ano yun, mucho? Yung upo natin balag.
one twenty.
one twenty. Yan. Eh, yung sili natin ngayon.
Nako, four hundred lang po, five hundred.
Ay, ang laki, ang laki ng binaba na. Bumaba ng gusto. Okay. Maraming salamat, Madam Lilibet, na magandang sakadora. Eh, dito kila Madam Sito. Tanong natin yung siling Taiwan kung magkano na ngayon. Kasi magkano yung siling Taiwan natin ngayon, Madam Sit?
three fifty po.
Oh, ganun pa rin, three hundred fifty per kilo yon. Eh, yung okra natin magaganda.
Ano po? eighteen po.
eighteen. Ay, meron kang sabaw. Magkano yung sabaw mo?
Ano po? two hundred asking.
two hundred ang asking price. Ay, dito si, ano, si Madam Osa, merong talong na bilog.
Talong na bilog.
Magkano yung asking price niyan?
thirty-five po asking.
thirty-five. Kahit na itong puti, pareho.
Parehas lang din.
Pareho. Eh, yung ano natin, yung...
Bonito.
Oh.
Asking po thirty-five, babayaran po.
thirty-five din. Bonito ang ampalaya. Yan. Sir Alfred, anong talong to?
Calixto tsaka Propelica.
Oh. Ito, Calixto to. Oh, magkano yung Calixto natin?
trese.
trese. Ay, napakamura pala, no? Yung Prolifica natin ngayon, magkano?
Ganun, ganun din po.
Pareho, trese.
Tinuring nga namin ng fifteen, trese naman na po.
Ah. Sa'yo din ba ito, ano?
Doon po yan sa babae, nakapula na yun, yung matakaw na yun.
Ayan. Ayan, yung maputi. Yung maputing babae. Itong Sophia ang kalabasa.
Babae, kulang lahat yun.
Madam, babaeng maputi na... <laughs> Ano daw?
Takaw.
<laughs> Magkano yung kalabasa natin, Sophia?
Kain po. Ang ano asking ko, Kuya Dante, twenty. Kaya lang ang tawad sa akin sa twenty. Hindi pa ako
Oh, yan. twenty ang asking natin, tinatawaran siya ng fifteen. Yan. Oh, shout out kay, shout out kay Sir Dennis.
pero hindi pa ako nagbibigay.
Yan.
Kuya Dante, kain.
Oh, sige, yan. Kumakain si Madam Jane.
Matakaw.
Oh. Si Alfred ang nagsabi nun. <laughs>
Kaya nga eh.
Kaya lang magawa yan, sanay na ako dyan.
Ah, okay, salamat.
Eh po, Kuya Dante, kain tayo.
Dito lang merong ano, luyang ano, dilaw ito. Kay Madam Ana Lu. Wala akong nakikita ang ibang pwesto kundi dito lang. Madam, magkano na yung dilaw natin ano?
forty po.
forty. Dati forty-five, ngayon forty na lang. Eh yung mga luya natin, yung magaganda, pinaka-good na good.
fifty, forty.
Oh, fifty, forty-five. Galyang natin naggabing puti.
Ito, fifty-five po.
fifty-five. Eh yung pula.
Pares po.
Ah, parehas din. forty-five din. Ah, fifty-five.
fifty-five.
Ayan o, ayan yung gabing galyang na pula. Ito yung puti, parehong fifty-five. Eh yung sampalok mo ngayon, magkano?
fifty-five.
fifty-five, puro fifty-five. Ayan, oh, sampalok oh. fifty-five. Eh yung puso natin, ano ba to?
Butuan po.
Butuan. Magkano yung butuan?
two fifty yung saba, eighty.
two fifty, ayan, butuan, two fifty, itong saba, one eighty. Ang ginagawa sa kare-kare, butuan, ano? Ano bang kaiba nun? Parang ganun din, ano?
Ganun din, kaya lang yung butuan po, maputi yung saba.
Oh, maputi yun. Kagaling naman ni Madam Ana lang mag-explain. Salamat po. Wala si idol ko, si Sir.
Bumiyahe po eh.
Ba, mamaya bigyan natin ng magandang pagkain na mainit na sabaw, ano? Ito, kamoteng pula. Ano kaya to? Tanong natin. Madam, anong kamote itong ganito? Anong tawag dito? Pa? Bureau. Magkano po bundle niyan?
Po sa medium, two hundred.
Sa medium, two hundred. Sa malaki po, three eighty.
three eighty.
Yun. Ay, may nyug kang tinda. Magkano yung nyug?
Po, one twenty lang po, isang bundle.
one twenty, ah, kamura. Sa naghanap ng nyug dyan, one twenty per bundle. Maraming salamat po. Dito sa kaibigan ko, karaming ano, papaya. Kagaganda ng papaya niya. Magkano yung papaya natin ngayon?
dose po.
dose. Eh, yung okra mo?
quinse po.
quinse. Mukhang artistahin yung mga tindera dito. <laughs> Artistahin ng mga dating. Eh, sir, tumaas na ba?
Ate Romana, ano po, sigang?
Ah, trenta, mababa, bumaba na. Ayaw na muna. Oh. trenta.
Ala po, ay bukas pa.
Alugbati, trenta. Salamat. Good morning, boss. Wala si Madam Lisa, ano? Kasi magkano itong bonito natin ang palaya ngayon? Asking price, fifty. Ano ba yan? Galyang? Magkano yung galyang natin? thirty-eight. Ano ito? Mestiza. Ito ang mestiza. Magkano yung mestiza? fifty. Maraming salamat. Wala si, ano, si boss natin, Lisa. Dito tayo sa Tokayo natin, oh. Ang dami niyang uh, siling panigang, oh. Ayun si Tokayon Dante, oh. May dumating din siyang sitaw.
Tokayo, good morning. Magkano ngayon yung ano natin, panigang natin sili ito?
Ayaw, yung panigang, ano lang, thirty na lang kanyang kalalaki.
Bumaba, no? Bumaba. Itong Sophia mo, magkano?
Kaya, eighteen.
eighteen, parehas pa rin. Itong ano, palikpik na patola.
Ito wala, ayan, medyo bumilis siya, nag eighteen, twenty.
eighteen, twenty. Ano ba yung Suprema?
Suprema po.
Magkano yung Suprema ngayon?
Medium lang yan eh, bali fifteen ko nagbenta ng fifteen.
fifteen medium. Anong klaseng ano yan? Anong klaseng sitaw yan?
Megastar.
Magkano yung megastar natin?
Ay, bumaba rin po, ninety na lang.
Nabenta, ano? Bumaba yung mga ano.
O, ninety na lang.
Eh, yung talong na ito, ano to?
Ayan, mucho.
Magkano yung mucho mo?
fifteen.
fifteen, yan. Ito po sa isa nating masipag, mabait, guwapo, hanes, na sakadoro.
Ganun sa.
Basta Dante po, ayun po yung mga katangian yan.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Talaga ito, kayo ko din.
Dito tayo sa isang maganda, masipag na sakadora, si Madam Jenny po. Ayan. Magandang umaga, Madam Jenny, yung maganda. Good morning din sir sa iyo. Ma'am Jenny, magkano na po yung ganito natin di unong sibuyas na pula?
one one eight na lang po.
Magkano po?
one one eight.
one one eight. Oh. Videogenic si, ano, si Ma'am Jenny. Napakaganda nila pag nakita niyo lalo na sa personal. Eh, yung ganyan natin yung ano, yung sibuyas na malalaking ganyan.
Yung gano'n, yung maliit.
Puti.
Ano po, eight hundred po benta ko nung good. Tapos yung big po, eh, mga seven to six
eight hundred yung good. Tapos yung isa, six fifty yung di good.
fifty, seven hundred. Hindi, ano po yun?
Ah, big. Okay. Eh, yung ganito natin malalaking sibuyas.
one one na lang po yung
one one. Itong mas malaki sa D one, one one. Itong mga D one,
one, one one eight.
one one eight. Mas mahal pa rin ito, ano? Okay. Salamat. Ang ginto ngayon, isa pang presyo, itong kamatis. Oh. Mahal ngayon ang kamatis natin. Magkano isang kilo? one fifty. Ano, Vizcaya ba yan? One, one hundred fifty. Ginto ngayon ang kamatis, ano? Vizcaya po to. Vizcaya, yan. one hundred fifty po. Pero magaganda po siya, in fairness, magaganda siya. Kasing ganda po ng ano, nagtitinda. Alamin natin yung presyo ng labong kung tumaas na. Magkano po ulit ang labong?
Ganun pa rin po.
Oh, walang pagbaga, pagbabago, one fifty pa rin. Pero kagaganda ng labong niya.
Asking lang po.
Asking price, galing Laur. Taiwan Sea.
twenty po.
Oh, asking price, twenty. Ayan, ang daming kamatis, oh. Mahal ngayon ang kamatis, eh. Ate Grace, magkano malalaking kamatis natin per kilo? one forty, ginto ngayon ang kamatis. Eh, yung ganito medium.
one ten. Okay. Medyo mahal ang kamatis natin ngayon. <laughs> Ang mahal to, pati yung ano, yung siling ano, Taiwan, mahal din. Kalamansi, ang baba ngayon, ano? five hundred yata, five hundred. Ay, three fifty, yan o. Kalamansi, three fifty. Murang-mura. Ere kay Ani, may sinibuyas. Ani, magkano yung sinibuyas mo ngayon? Magkano yung sinibuyas mo? seventy. Yan.
Ah, fifty na lang, kuya.
Dito tayo kay ano, sa aking kaibigan, kay Madam Agnes. Ito. Good morning uli, Madam Agnes.
Morning po.
Magkano na ngayon yung ano, ganito natin sibuyas na puti? Local, di ba? Local to.
Puti, mababa. seven hundred na lang ngayon, ten kilo.
Magkano? Magkano?
seven hundred.
seven hundred. Eh, yung China natin.
Mahal naman, nine fifty, nine kilos.
Ang nagmahal yung China, nine fifty. Oo. Eh, yung ganito natin pula.
Di uno, one two thirty.
Yung one two thirty. Eh, yung malaki dyan.
Yung good size, one one thirty.
one one thirty. Eh, magkano na yung ano natin, bawang na super white?
Bang na super white, ah, ano, six sixty.
six sixty. Eh, yung can...
Ito, six twenty.
six twenty. Okay. Eh, yung munggo mo labo?
Ah, two one.
one oh one?
two one.
one? Ah, two one yung kintab.
Tab, one eight.
one eight. Yan. Medyo bumababa yung ibang ano, no? Gulay ngayon. Oo. Ere, dito tayo sa mga kaibigan ko. Ay, kasi sipag magbalat ng ano, repolyo. Ito yung mga seryoso natin na bigati na kaibigan eh. Bossy, magkano na ngayon repolyo natin? Asking price? Ah, asking price ng repolyo. seven hundred. Malaki yata yung katawan natin ah. Ito ang ano natin, carrots. One, ito mahal talaga, carrots. Eh, yung patatas. nine fifty. Mahal pa rin yung mga gulay bagyo. Eh, yung ano natin, broccoli per kilo. one forty, cauliflower. one sixty. Yung pechay bagyo. one hundred. Sayote, saan yung sayote natin? Oh, naubos na, six fifty. Eh, yung celery natin. two hundred. Yung leeks natin. one forty. Eh, yung bell natin. Yung green bell. Yung green bell yon. Eh, yung isa. Ah, parehas lang. Okay. Maraming salamat, mga sir. Eh, wala ka bang shoutout, sir? Ba, ba mukhang, mukhang matamlay ka ata. Mukhang uh, meron tayong ano, negatibong vibes.
No vibes.
<laughs> Uh, ikaw, sir, baka may shoutout ka. Wala din.
Shout out mo mo. Shout out ka sa amo ko.
<laughs> Ah, ayaw magsi-shoutout. Dito po tayo sa mga nagsisimulang magtinda ng prutas dito. Ayan po. Ito po yung promotor ng tindero dito ng ano, ng rambutan na R R na masarap na tuklapin. Magkano yung R R natin na rambutan ngayon, sir?
Ito po, per kilo.
Per kilo po, magkano po?
forty.
forty. Sir, tingnan mo nga, sir. Sample, sample, sample.
Para tama na.
Ah, ah, ito, ito. Ako na magtutukla. Eh, magka itong ano ng lansones natin.
Po, may eighty saka one twenty. Dalawang klase.
eighty, yan. Galing Laguna ba ito mga ito? Magkano itong rambutan natin?
Ano po, forty.
forty. Ay, bumaba, no?
Meron po tatlo one hundred sa Maharlika.
Magkano sa Maharlika?
Tatlo one hundred po.
Tatlo, one hundred.
three kilos.
Ito, tatlo, one hundred. Maharlika. Ito,
forty R R.
ano to, R R?
R R.
forty din.
forty isang kilo.
forty din. Eh, pare din, forty din ba?
Hindi po, dito thirty-five lang.
Ah, thirty-five. Oh, bali, one hundred isang ano, ano. Okay. Salamat. Ito po yung na, ano natin na, na ano natin na video profile ng isang araw. Walang kakupas-kupas ang ganda ng lalaki, ano. Si Sir Edward. Sir Edward, magkano yung papaya mo ngayon? Sampo, napakamura. Kaganda naman ng sili mo, tiyak to, mura na ngayon to, panigang.
five hundred ang turing ko.
five hundred. Naku, nalaki, kalahati yung bina, bi, ano, binaba. Eh, yung kinis natin yung ano, patola.
Kala hindi. Sampung piso.
Ay, kababa naman, ano.
Dalawa.
Yan, kababa.
Pumili mo dalawa.
Ayan yung mga, ito mga, mga yung mga pogi niyang tagahakot, manang-mana lang sa kanya. Baka may shoutout tayo.
Shoutout sa misis ko.
Sino yon? Sino yung misis muna?
Mary Joy Tarakan.
Ayan, sasabihin mo kung sino. Baka mamaya eh. O, ayan na. One and only ka, Mary Joy.
Alagaan mo na yung mga bata, ako lang bahala.
Ayun, ikaw sir.
Shoutout sa sayo kay Geraldine de Guzman.
Totoo ba yun? Uh, sir, totoo ba yun? Ayan, asawa niya, original? <laughs> Ayan na. Walang mga ano to, walang mga girlfriend, kundi asawa lang, ano?
Bago na, nagbago.
Oh, nagba <laughs> nagbago na. Mana sa boss nila, boss ano nila, Edward. <laughs> Mana sa boss Edward nila yung mga yan. Shoutout ka.
Oh, shoutout sa sarili ko.
Ayun. <laughs> Sa sarili mo ba? Okay. Area, Suprema ang kalabasa. Kasi magkano yung Suprema ang kalabasa natin per kilo ngayon? Pa? twenty yun, maganda. twenty yung malalaki, yan, no? Kagaganda ng kalabasa. Wala pa rin si Madam Ara. Ayan. Pogi yung pumalit kay Madam Ara, yung kapatid niya.